Hello mga ka-idol! So ngayon wala muna tayong tutorial na gagawin. Okay? So ipapakita ko lang sa inyo tong in-order ko sa TikTok. Ayan. Itong wallet. Napakaganda niya mga ka-idol. Ay, binuksan ko na pala to. So ito siya. Ayan o. Grabe, ang ganda. Leather mga par. Ayan o. Meron pala siyang ano, ayan, tawag ba na ito? Ayan, natutupi. Tapos ito yung lagayan niya ng ayan, papel. Tapos ito kung may barya ka. Ayan. Ito talaga yung in-order ko kasi marami akong tagpipiso. <laughs> Ayan. Ayan siya. Tapos ito yung mga lagayan niya ng kung ano-ano yung wallet, ano, picture ng ano mo. Ayan. Tapos mga lagayan niya. So ito siya mga ka-idol. Grabe, ang ganda. Ayan, no. Mura lang ito mga ka-idol, oh. Ayan. Tapos itong umorder din ako nitong isa. Wait lang. Ito. Itong case. Ayan. Grabe, leather din mga ka-idol. Ayan siya, oh. Kung yung cellphone nyo yung Tecno KG5, ito siya. Ito yung case, maganda siya.